Ando, sigarilyo nga.
Oo, Ka Andres.
Ka Andres, may tama ka ba?
Yung mga tinda ni Ando. Ando, hindi ako nagpaputok ng baril.
Oo.
Akin yung suka.
Eto.
Para saan yan, Ka Andres?
Para walang bakas ng pulbura.
Andres, ano nangyari rito?
May natuwa sa akin. Pinagbabaril ako. Kawawa tuloy yung mga paninda ni Ando.
Pero ayon sa narinig namin, dalawang klaseng baril ang pumutok. Ibig sabihin nun, gumanti ka ng putok, ha?
Mali. Dalawang klaseng baril ang pumutok. Ang ibig sabihin nun, dalawa ang bumaril. Maliban na lang, Kapitan, kung alam mong isa lang ang bumaril sa akin. Kapitan, ala akong kargada. Kapkapan mo ako. Ah. Amuin mo ang kamay ko. Amoy pulbura ba yan?
Ba't amoy suka yung kamay mo?
Aba, kumain kami ng chicharon ni Potpot.
Ato, ano nakita mo rito?
Eh, Kapitan, nung nagkaputukan ho, nagtago ho ako eh.
Oh, wala ka nakita. Okay. Tama na, tama na!
<laughs> Kita mo na? Si Potpot, tanungin mo.
Eh, aso mo yan, kakagating ka ba niyan?
Kamukha ba nito? Pulgas ni Mayor na ngayong garapata mo na? Ha! <laughs>
Andres, hindi ka na pulis ngayon, ha? Illegal sa'yo ang bakal. Hindi ka dapat nagdadala ng baril, alam mo yan.
Kapitan Burgos, ala kang ebidensya, ala kang testigo. Sino ngayon ang ididemanda mo, Aber? Ikaw may sabi niyan.
Buksan mo yung gate! Yes, sir! Sige, bunot! Nang mamatay ka na ngayon!
Bakit?
Sarina, sumama ka na sa akin ngayon. Papatayin ka nila dito.
Angel! Dali mo na!
Wala nang maraming tanong. Halika na!
Bilisan niyo! Sige, sakay mo! Bilis!
Hoy!
Habulin niyo!
Ano ba talaga itong nangyayari sa atin? Naguguluhan na ako eh.
Mamaya na ako magpapaliwanag. Etong baril, putok mo doon sa mga humahabol sa atin. Bilis!
May baril ako. Anghel!
Yung bala! Akin na! Kahit sa palda ka pa ng nanay mo magsuot! Hahanapin kita! Papatayin kita! Ah!
Excuse me.
Ito, nakita mo?
Tabi, tabi, oh! Sikip na nga eh.
Akala ko ba reporter tong amo natin? Ano naman ang may re-report na dito sa firing range?
Inulit mo na naman yung tanong. Uulitin ko sa yung sagot. Yang amo natin, pag yan lumakad, may ibig sabihin, may mangyayari.
Tsak may mangyayari ngayon. Eh si Shirley, gulo yan. Kayo ba kaya niyong awatin ng pinsan ko sakasakali magkagulo?
Ba, kung hindi natin kayang awatin, di tulungan natin. Tara, humanda kayo.
Ngayon naman, Shirley, pakikita ko sa'yo ang quick draw.
Boss! Pakikita ko siya kung paano bumunot ng baril na kasing bilis ng kidlat. 1, 2, 3! Bunot!
Ganun lang yan kadali. Alam mo, ang firing, para bang pag ginawa ka mo ang gatilyo, para bang making love lang yan eh.
Boss! Pag humawak ka ng baril, basta, kalabit na lang kalabit!
Ernie, turuan mo naman akong bumarel.
Aba, syempre. Kaya nga tayo nandito eh.
Boss! Tuturuan kitang bumaril. Yan.
Okay. Ganito lang yan. Hold it. Yan.
Bye! Tama na! Tama na!
Okay ah.
Teka, may bala ba yan?
Ha? Meron naman ata eh.
Tama mo.
Walang tumama eh. Very good. Boss, Alam mo, yung mga magagaling magturo na yan, pagdating sa totoong laban yan, wala yan.
ano?
Ang bala niyan napunta sa hangin.
Ako ba pinirinig mo?
Ba't naririnig mo ba?
Oo!
Eh di ko nga yun!
Ah, ibahin mo kami sa bodyguard yung matanda, ah.
Aba, Bunggoy. <laughs> Bebeting ka namin.
Bet! Ba!
Oh, teka muna.
Oh, sige! Sige!
Hoy! Ikaw! Anong ginagawa mo rito? Umalis ka nga!
Ba't ako alis? Ba't nabili mo ba to? Iyo ba to? Dito sa free country.
Hindi! Pero ikaw, ha? Wala kang ginawa kundi guluhin ako, sundan ako kung kahit saan ako pumunta, at ano ba?
Shirley, huwag mo akong babanggain, ha? Babanggain kita.
Eh di magbanggaan tayo!
Nabanggaan na nga, eh.
Bonggoy? Bonggoy, relax ka lang.
Ah, Shirley.
Oh! Masyado naman malapit siya. Muntik na natin
Bitawan mo nga ako!
Bitiwan mo araw siya. Halika na. Mahirap makipag-usap sa isang taong mahirap umintindi. Halika na.
Oo nga eh. At ang baho rito!
Halika na.
Teka sandali! Amoy pulpura!
Huh?
Bonggoy, galit ka ba? Bonggoy, parang ang lalayo yata nung tama mo ah.
Ano? Malayo pa ba?